Hi guys! Galing ako sa labas, bumili ako ng prutas. Prutas at gulay. Kaya mo kung anong gulay. Hindi, beans lang siya, beans. Uh, Baguio beans. Anong tawag doon? Saka, mga, ano, liver, ganun. Namali ako. Laki ng mangga, oh. Malaki pa sa mukha ko. Taklab ng mukha ko. Malamig dito pero naka-heater naman kami dito sa loob ng bahay. Saka ako lang ang tao kaya <laughs> nakapas, nakapagsando ako. Para baka ano naman, singaw-singaw yung balat ko. Laging balot eh. <laughs> Grabe yung negra ko. Pag ako nakaganyan, hindi, hindi ko nakikita yung ano, yung video. Yung kulay lang ng damit ko nakikita ko. Ano yata to eh? Ano nga ba ang tawag dito sa ano? <laughs> Sa Pinas, nakalimutan ko na. May tanim dati ng ganito yung lolo namin eh. Cambodia. Parang Cambodia to eh. Itong manggang to. Yung ganito. Yan. Ito lang yung mangga dito. Dati meron maliliit. Masarap. Yung tamis. Lagyan ko ng konting, ano to ha? Himalayan salt. Ito lang pwede kong gamitin na na asin. Hindi ako pwede sa ano, iodized. Bawal. Gawa ng aking sakit. Masarap. Matamis pero may asim sa dulo. Ano kaya yun? Tapos bumili din ako ng sweet corn. Tapos orange and hindi ko alam kung anong tawag dito. Wait lang. Bumili ako ng ganito. Pero bukas ko na siya. Bukas ko na siya kakain. Para siyang kamatis. Oh. Yan oh. Lagi ko ito nakikita. Pero ngayon, ngayon lang talaga ako kakain ng ganito. Kasi hindi ko alam kung ako ano. Bukas. Try ko siya bukas. Kasi baka sumakit yung tiyan ko. So, ito na lang muna mangga. Pero hindi ko ubusin to. Ang laki. Baka sumakit yung tiyan ko. Yan o. Konti lang. Konti lang yung lumalabas yung maliit yung butas. Oh. Yun lang. Bye-bye.